Alam nyo ba na sa naging laban ng Los Angeles Lakers kanina kontra sa Golden State Warriors, sobrang laki na naging ambag ni Jake LaRavia? Hindi mo napansin yan, no? Pwes, papakita ko sa inyo. Marami kasi mga nanonood na nakabase lang talaga sa puntos. Pero alam naman nating lahat na ang basketball ay hindi lang nakabase sa puntos na kaya mong gawin. Maraming paraan din na pwede kang makatulong sa inyong kupunan, katulad ng ngalan ng assist, rebound, defense, at marami pang iba. Sa katunayan nga niya, natapos ang game na si Jake LaRavia ang may pinakamataas na plus and minus sa kanilang kupunan na may plus 12. Sumunod lang si AR sa kanya na nakapagtala ng 8 points. Paano nga ba nangyari yon? E 21 points si AR kanina habang si Jake LaRavia naman ay nakapagtala lang ng 11 points. Well, kung titignan natin sa puntos, di hamak na mas lamang talaga si AR. Pero kung yung overall na performance nila, mga idol, kung mapapansin nyo yung stats nila dito, mas lamang naman itong si Jake LaRavia na kung saan nakagawa siya ng 5 assists at samahan mo pa ng 4 steals. Hindi naman na dapat natin kinukumpara yung dalawa, no, kasi parehas naman sila nakatulong sa kanilang kupunan para makuha yung panalo kanina sa naging laban nila kontra sa Golden State Warriors. Pero ipapakita ko sa inyo dito, mga idol, no, kung paano nga ba nakakatulong ang isang Jake LaRavia sa lineup ng Lake Show. Una sa lahat, floor spacing. Nagiging madali kasi sa Lake Show, mga idol, once na nasa loob ng court itong si Jake LaRavia. Kumbaga, nagiging magaan talaga yung trabaho nila. Katulad na nga lang ng mga videos na ipapakita ko sa inyo. Makikita rin natin dito na maganda yung ball movement ng Lake Show once na nasa loob ng court itong si Jake LaRavia. So ayan, matapos dito magmintis ng tira ng GS, na-rebound ni Vando yung bola. Pero tingnan nyo maigi, mga idol, itong si Jake LaRavia, nag-advance na kaagad siya. As a reward, using bounce pass, ibinigay ni Vando yung bola kay JL. Jake LaRavia, lazy rap, and lazy rin. Itong susunod na video na ipapakita ko sa inyo, sobrang ganda naging backdoor cut dito ni Jake LaRavia. So ayan, si Jaxson Hayes ang may hawak ng bola. Pero kudos dito kay Davis, mga idol, kasi nagset siya ng screen sa kabantayan ni JL. Dahil nga nasa likuran na dito yung kabantayan ni LaRavia, kumat na siya kaagad papasok sa loob ng paint. At ito nga yung nangyari. As you can see, mga idol, no, dalawa na dito yung bumabantay kay Davis na nasa top of the key. Miscommunication to para sa defense ng Warriors kasi wala nang humabol kay JL. Habang si Jaxson Hayes naman ay nakatingin na dito kay LaRavia. Kung mapapansin nyo rin, mga idol, no, nakataas na yung kamay dito ni JL kasi alam niya sa sarili niya na open na siya. Pero kudos kay Hayes kasi nakita niya rin to at without hesitation, binigyan niya to ng bola. Kaso muntikan pa magkaroon ng problema itong si JL kasi hindi pumasok yung una at pangalawang tira niya. Pero sa pangatlo, pumasok naman na. Hindi lang naman sa loob ng paint nakakatulong itong si Jake LaRavia, maging sa 3-point area. Kung mapapansin nyo, bantay sarado na dito si Gabe Vincent, pero mabuti na nga lang nakita niya si Rui Hachimura na nakapwesto sa top of the key. Well, muntikan pa ma-turn over dito si Rui, mga idol, kasi nandyan na rin yung depensa ng kalaban. Mabuti na nga lang at nasecured pa rin ni Rui yung bola. Katulad ng kanina, pagmasdan yung maigi, mga idol, itong si Jake LaRavia.
Mula sa loob ng paint, lalabas to papunta sa left corner para mag-abang ng pasa galing kay Rui. Maganda rin yung pagkakaset up dito ng pin down ni DA kaya makakatira ng 3-pointer itong si Jake LaRavia. So ayan, Rui, kick out pass to JL. Jake LaRavia, catch, fires, buckets. Ito pa yung nakatulong sa Lake Show kanina kung bakit maganda yung naging ball movement nila dahil sa underrated na pagiging playmaker ni Jake LaRavia. Sa mga di nakakaalam no, nakapagtala siya sa laban na to ng 5 assist. Sa senaryo na to, gumamit ang Lake Show ng give and go between Jake LaRavia at Dalton Knecht. So ayan, si DK ang may hawak dito ng bola. As you can see, mga idol, ibibigay ni DK yung bola kay JL. Without hesitation, ibabalik lang ulit ni JL yung bola dito kay DK. Kudos kay Dalton Knecht, mga idol, kasi nagawa niya pa rin makascore dito kahit na nasabayan siya ng kalaban. Matapos itong gumamit ng pick and roll ng Lake Show, tingnan nyo maigi, mga idol, nabasag talaga yung depensa ng Golden State. So ayan, nagset ng screen dito si DA, sabay roll papasok sa loob ng paint. Habang si Jake LaRavia naman, nilolocate niya na dito yung open man sa mga kasamahan niya. Sa pagkakataon na to, nakita ni GL na open na sa right corner itong si Dalton Knecht. Kaya ibinigay niya yung bola dito. Dalton Knecht for 3, nothing but net. Marami pa sana akong ipapakita sa inyo, mga idol, katulad na nga lang nung naging depensa niya kanina, kaso nga lang hahaba na tong video natin. Siguro gagawan ko na lang ng panibago. Kayo mga idol, ano masasabi nyo sa performance na ipinamalas ni Jake LaRavia kanina? Magkomento lang dyan sa may comment section at babasahin natin yan. Maraming maraming salamat sa suporta nyo, mga kasolid. It's your boy King John. I'm out.